Isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, mga kapatid, mga gili-giliw po namin taga-subaybay na patuloy po na sumusuporta po sa atin at uh, patuloy po na nanonood po sa atin. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang topic natin ngayon mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay ay tungkol po dito sa isasagawang Election twenty twenty-five. Naiiba yung topic natin ngayon sapagkat uh, kahit sa ganitong paraan man lang ay makatulong po tayo sa ating namamahala tungkol po doon sa, lalo na po sa panig po ng mga kapatid namin sa loob ng iglesia. Alam natin na sa darating na Mayo dose ay isasagawa po ang national and local election mula po sa mga mamiminuno po sa ating bansa ng mga senador hanggang sa bawat probinsya o lalawigan hanggang sa ating mga bayan. At mula po doon sa tamang edad na labing-walo pataas ay meron po tayong karapatan na bumoto para ihalal kung sino po ang magsisilbi at mamiminuno po sa ating mga uh, bayan, lalawigan at maging sa ating bansa. Lahat po ng politiko, mga kababayan, wala pong naghahangad na kaya sila tumakbo ay matatalo, wala pong ganun. Lahat po ng politiko ang hangad po, kaya sila ay tumatakbo, iisa lang po ang mindset niyan para sila po ay manalo sa eleksyon na isasagawa. Kaya ang ginagawa naman po ng mga politiko ay gumagawa ng paraan, gumagawa ng kanya-kanyang gimmick, kanya-kanyang pakulo, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang pamamaraan para po sila ay manalo. Meron tayong tinatawag na kanya-kanyang gusto. Lalo na po doon sa aming mga taga-subaybay na hindi naman po kaanib sa Iglesia ni Cristo, may kanya-kanya tayong mga manok-manok pa, yung mga manok ko si ganito, manok ko si ganyan, dito ako sa partidong ganito, ah, solid ako sa ganito, susuportaan ko si ganito, die hard ako kay ganito, all out support ako kay ganito. Okay? May mga kanya-kanyang uh, napupusuan o kaya sa palagay niya ay yun ang tamang tao para mamuno po sa ating bansa. Yun po ay nirerespeto po, nirerespeto po namin, lalo na po doon sa hindi namin kapalampalataya, na kung ganun ang inyong uh, pananaw sa buhay, pananaw sa pagpili ng inyong mga iniidolo, mga gusto nyong uh, ihalal, umupo para maging tagapanguna o mamuno sa ating bansa, lalawigan, hanggang sa mga bayan, ay nireres- nirerespeto po namin yon. Sa amin po kasi ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay iba po pananaw namin tungkol sa bagay na yan. Totoo po na may, may mga kanya-kanyang gusto rin po kami. May mga kanya-kanyang uh, hinahangaan din po kami.
na mga kandidato na tumatakbo kung saan mang posisyon niya gustong tumakbo. Hindi maiiwasan na humanga din sa mga kandidato, lalo na sa mga magagaling, mahuhusay naman talaga sa pagpapatakbo, lalo na sa paggawa ng mga batas, mga palatuntunan, mga bagay na para sa ikauunlad ng ating bansa. Pero sa amin po kasi na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, mga kababayan, lalo na po doon sa hindi pa po namin, sa mga hindi pa po namin kapanampalataya, meron po kaming aral na sinusunod pagdating sa pagboto o pagpili ng mga mamiminuno sa ating bayan, bansa, lalawigan. Ang aral po na sinusunod namin ay hindi po namin sariling kathalang o sariling gawa, hindi ito imbento lang, sapagkat ang aral na sinusunod namin ay nakasulat po yan sa Biblia. Meron po kasing nakalagay doon sa sinasabi namin, lalagay po namin dyan sa screen, na dyan sa talata na yan ay nakasulat po dyan yung tungkol po sa pagkakaisa. Yan po ang sinusunod po namin sa loob ng iglesia. Hindi po yung tinatawag nilang block voting, hindi po. Ang ginagawa po o isinasagawa, sinusunod po sa loob ng iglesia ay unity voting. So, pagkakaisa. Okay, so sa mga kapatid natin, sa mga sumusubaybay po sa amin, na lalo na dun sa mga kapatid, sabi ko nga po kanina, may kanya-kanyang mga diskarte, pamamaraan, mga pakulo ng mga kandidato para sila ay manalo. Sapagkat inuulit ko, wala pong kandidato na kaya tumakbo ay gusto niyang matalo. Lahat po yan, ang gusto ay manalo. Kaya yung iba ay gumagawa ng paraan. Ito, ginagawa po namin itong video ito sapagkat batay doon sa mga nababalitaan. Minsan nga po ay maski yung mga, yung mga kamag-anak namin na hindi Iglesia ni Cristo ay naikukwento po nila sa amin. Batay doon sa kanilang mga naging karanasan sa ginagawa ng mga politikong tumatakbo sa kung anumang posisyon ang gusto niyang uh, takbuhan. Ito po'y para sa mga kapatid namin sa iglesia na mag-iingat po tayo mga kapatid. Kasi sa kagustuhang manalo ng isang uh, tumatakbo ay meron silang mga iniaalok. Uh, tawagin na lang natin na regalo kuno, o kaya uh, sabihin na natin na pampalubag loob, mga ganong termino. Hindi naman natin sinasabing bayad, okay? Sa Ilocano, pasuksok o kaya padulas. Sa madaling salita, sa madaling sabi, mga kababayan, bibigyan ng katumbas na halaga yung inyong boto. Ang pinag ang kausap ko po dito ay mga kapatid namin sa loob ng iglesia.
Mga kapatid, mag-iingat po kayo. Kasi nakaka, nakakatukso sapagkat yung mga politiko na may mga malalaki ang budget, sabihin na natin na nakapag-ipon, ay kaya nilang magbayad. Kaya nilang magbayad ng malaki sa inyong buong pamilya para lang makuha po yung inyong katapatan para iboto sila, para yung suporta ninyo maitali sa kanila at mapasa kanila yung boto ninyo. Balita nga namin eh, yung iba, kung sakaling apat sila sa pamilya o kaya lima, eh ten thousand. Isipin mo, ang laki nun. O kaya uh, twelve thousand. Yung iba pa nga, yung narinig ko kay Epipanio Labrador eh. Matindi ito, yung sinabi ni Epipanio Labrador na ang iniaalok daw ni Pastor Quiboloy, sabi ni Epipanio Labrador sa nabalita, balita lang naman yon. Hindi naman ako naniniwala rito eh. Pero mabanggit ko lang, hanggang twenty-five thousand to thirty thousand bawat tao ang kaya at handang ibigay daw ni Pastor Quiboloy sa bawat isang mamamayang Pilipino na boboto sa kanya. Isipin niyo kung gaano kalaki yon. Bakit natin sinasabi yon, mga kababayan at mga, mga mahal po naming taga-subaybay? Lalo na po sa mga kapatid namin na hindi tayo dapat matukso. Alalahanin po natin, alam naman natin yun na tayo po ay susunod sa mga aral na itinuturo sa atin. Alam naman natin na tayo ay lubos na makikipagkaisa at pasasakop. Ito po ay bilang paalala lang, mga mahal po naming mga kapatid, nang sa ganun ay maingatan po natin ang ating kahalalan. Mag-iingat tayo, baka mahulog tayo sa tukso, sapagkat lahat ng bagay gagawin ni Taning. Kilala nyo na po siguro si Taning, para sa ganun ay mailihis, mahiwalay, o kaya gagawin niya ang lahat ng paraan para yung ating kaugnayan sa ating Panginoon Diyos ay masira. Yan ang hinahanap at gustong-gustong gawin ni Taning. Kaya mag-iingat tayo, mga kapatid. Sa hirap ng buhay ngayon, maraming mga tao ang ganyan ang nagiging prinsipyo, nabibili ng salapi yung kanilang prinsipyo na kahit na ayaw nila sa taong yon, kapag nagbigay ng ganong halaga, katumbas ng kanilang boto, napupunta sa taong yun yung kanilang katapatan at yun ang taong kanilang susuportahan. Tayong mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay hindi po dapat ganon ang mangyari po sa atin. Tandaan po natin na ito'y pagsubok uli o pagsubok muli sa ating pananampalataya, mga kapatid. Alam po namin na may kanya-kanya po tayong gusto. Alam po namin na may mga kanya-kanya din tayong mga iniidolo. Ang iba pa nga po ay mga kamag-anak pa, mga mahal sa buhay na tatakbo sa ganong posisyon, sa bayan man, sa lalawigan, o kaya sa ating bansa. Pero mga kapatid, kailangan nating magtanggi ng sarili. Alam natin ang aral, busog na busog tayo sa aral. Kailangan nating sumunod sa kung anuman ang ipapasya ng pamamahala na pagkakas- pagkakaisa ng bawat isa sa atin para maitaguyod natin, masunod natin ang aral na nasa Biblia, yung lubos na pagkakaisa. Yun ang napakahalaga na dapat nating masunod, mga kapatid. Ito po'y alam naman po namin na makikipagkaisa tayong lahat. Ito po'y bilang paalala lang po, paalala lang po, lalo na po sa ating mga kapatid. At yan po ay sigurado po, tiyak na tuturuan tayo ng maraming maraming turo tungkol sa bagay na yan. Ang sa amin lang ay gusto lang po naming makatulong sa ating namamahala sapagkat napakalawak po ng kanilang mga gampanin, napakalaki po ng kanilang pananagutan. Kahit sa ganitong paraan man lang po ay makatulong po ang inyong lingkod, ang inyong mga, mga kapatid na magpaalaala sa bawat isa sa atin. Kaya nga kung natatanda ninyo sa mga nakakaraang araw, mga kapatid, di po ba may dumalaw po sa inyo inyong mga tahanan at mayroon pa pong itinagubilin sa atin na huwag na huwag tayong hihingi ng anumang pabor o kaya huwag tayong lalapit o makikipag-usap sa kanino mang politiko kung ang pag-uusapan ay tungkol sa pagsasagawa po ng eleksyon. Tandaan po natin, mga kapatid, na tayo po ay iniingatan ng ating namamahala. Ayaw po nila na mapariwara tayo, ayaw po nila na malihis tayo ng landas. Ang gusto po nila, mga kapatid, ay lubos nating pakinabangan yung ating kahalalan. Kaya wala tayong dapat gawin kundi makinig, sumunod, at lubos na magpasakop po sa ating namamahala. Sa ganong paraan, mga kapatid, lalo tayong mababanal, lalo tayong uh, magkakaroon ng kapayapaan, lalo't higit sa lahat yung buhay sa hinaharap. Mga kapatid, stay put tayo, manindigan tayo sa tama, sa tamang aral na tinanggap natin sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Yun lamang po, mga kapatid, at sa mga mahal po naming taga-subaybay na hindi po namin kapanampalataya, mga kaibigan po namin, mga kababayan, ganun po sa amin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Meron po kaming aral na sinusunod. Kailangan magtanggi ng sarili, ginagawa po namin. Alang-alang sa pagkakaisa na yun po ay hindi imbentong aral, kundi aral po yun na mula sa Biblia. Bago tayo magtapos, mga kaibigan at mga mahal po namin kasubaybay, mga kababayan, nais po muna naming batiin ang mga sumusunod. Ito po, si Mildred Martin, always watching po kapatid from Oman, proud I N C po. Watching from Distrito ng Aklan, si kapatid na yun, kapatid na Ellen. Yan, kumusta po kayo dyan sa Distrito ng Aklan? Mabuhay ang Iglesia ni Cristo, yun. Kahubita Kalusa, yan, kumusta po kayo? Watching from lokal ng Ibaan, Batangas, uh, T V channel. Kumusta po kayo? Laging sumusuporta sa atin to, mga kapatid. Sa inyo na po kami manonood. <laughs> Kapatid na Ninita Katapang, ayun. Musta po kayo dyan, Kaninita. Casirilo Dakaymat, lokal ng San Fernando City, Distrito ng La Union. Kabangis, kumusta po kayo dyan? Hello po. Good morning po kapatid. Kamari Sumera, kumusta po kayo? Magandang umaga kapatid. Camera Floor Soto, good morning po. Watching from New Zealand, lokal ng North Shore. Yun, si Ka Erwin. Good morning po Ka Rosalie Kahukon. Ito po kayo dyan. Morning po Ka Pabian Dakutan. Good morning po. Watching from lokal ng Bagong Taas, distrito ng Valencia City, Bukidnon. Musta po kayo dyan, Ka Lilia Melgar. Ah, si Hens T V, suportahan din natin yan, yung ating utol na isa rin po itong content creator, eh, pakisuportahan din po natin. Kung meron po kami hindi nabanggit, mga kapatid, at hindi po namin nabati dito sa ating uh, pagbating ito, eh, pasensya na po kayo. At uh, sisikapin po namin na sa mga susunod po na pagkakataon ay mabati po namin kayong lahat. At uh, yun po, mag-iingat po kayong lagi sa inyong mga paglalakbay at paggawa. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po.